Ano ba yung surprise mo sa akin at nandito tayo?
Hintay ka lang. Excited ka na ba?
Nakakapagtaka lang. <laughs> Sa kalye pa kasi. Baka mamaya may makakita sa atin dito. Dumugin pa tayo.
Don't worry. Tayo lang naman may alam ng surprise eh.
So, ibig sabihin, lahat ng tao dito, masusurprise?
That's right. Ah, here's the spot.
Saan? Ano yun? Ha?
Yan.
Mm.
Okay. Then, just look up. Okay. So, what's your answer? Ayoko tang pressure. Kung ayaw mo ako sagutin, kung di ka pa ready, okay lang. Di kita pipilitin. Just please let me love you again, sis. Dahil alam mo naman, mahal na mahal kita. Nung una pa lang kita makita, hanggang ngayon. Oh, ibig sabihin, exclusively dating na tayo at out na si Nick?
Oo nga.
Yes!
<laughs>